Ayan, magana sa kakakuha ng BP. Ayan. Ayan, kinuha na ng dugo. Hanggat naka-confine ka, 3 oras. Yung walang nakaalalay, wala kang kasama, kahit amo. As in, mag-isa ka lang talaga. Mag-isa kang tatayo, pupunta, pipila. Pero kaya. Nandyan si Lord kasama ko. Ayan. Ang importante, nakuhanan ako ng dugo. Yun, nalaman ko na wala akong sugar. Hypertension lang talaga yung sakit ko. Yan, tsaka yung ito, alam na alam ko mataas ang BP ko kapag itong mga daliri ko na ito, tumataba sila, ayan. So, nakadalawang matigas sila. Oh. Pag yung matigas silang ganyan, alam ko na may sumpong. Ayan. Pag ganyan na para siyang ano, manhid na parang matigas, ayan oh, yung bukol yung mga intuturo nilang, yung ganito nila. Ayan. Pero okay lang. Ito wala. Walang masyado. Kasi laging nag-aano itong kalahati. Pag alam ko talagang naggaganito na at masakit yung ulo ko, alam ko talaga mataas yung BP. Kasi alam kong tataas yung BP ko. Dalawang gabi akong ginugulo ng alaga ko. Umaakyat siya dito pag naiinis siya sa pamilya niya, sa mga kapatid niya. Mag-o-order ng pagkain yung mga kapatid niya, siya wala. Aakyat siya dito, iiyak yung nagpapahinga na ako, bigla akong magugulat. Yung sa kape, hindi naman ako pinagbawalan ng doktor yung sa pagkakape ko. Ang binawal lang niya sa akin yung purong kape na Nescafe na sa garapon, yung 3 in 1. Okay lang yun kasi walang sugar. Yun, hypertension lang yung nakitang sakit ko. Kasi sa ECG, hypertension, tapos cholesterol. Yun lang, binawal sa akin ng spicy na pagkain, tsaka yung mga mabubuto na pagkain, munggo, nuts, yung adas, yung dilaw, yung linuluto dito na pool, yan, yung mga beans, yan, binawal sa akin. So, nakapag-diet-diet naman ako ng 1 month.
At talagang nag-hypertension lang ako dahil talaga sa dito, sunod-sunod na madaling araw hanggang umaga kami ng alaga ko. Hindi niya ako iniiwan dito hanggang alas 4, alas 5. Tapos papasok sila, may school, gigising ako, 2 oras lang ang tulog ko. Tapos maglilinis, pero kinakaya ko. Kasi pag alis nila, makakatulog ako ng 2 oras, 1 oras. Yun, tapos magliligpit sa baba, darating sila, magsusundo na naman ako sa kanya. Iyakin, iyakin. Grabe. Ako yung tinatakbuhan niya pag nagsusumbong siya, pag iiyak siya, pag inaano siya. Ako lahat ang takbuhan niya, kaya iniintindi ko siya lagi. Kaso, tumataas. So, ayun, pinapag-ingat sa akin ng doktor yung magalit ako, mag-isip. Yun, pagkain, yun lang ang binawal, spicy, tsaka yung mga mabubuto. Yun lang ang binawal sa akin. Alhamdulillah, wala akong, thanks God, wala akong sugar. Yun, okay ang dugo ko. Yung kinuhanan ako ng dugo, okay naman. Walang problema mga ano sa katawan ko. Wala naman. Basta hypertension lang. Yun, yung sa ECG ko, naging okay siya. Kasi last year, hindi okay yung ECG ko. Dahil malakas ang tibok ng puso ko. So, ngayon, hypertension lang talaga yung problema ko. Bawal akong magalit, mag-isip. Yun. Thanks God, kaya ko kahit mag-isa ako. Walang nakaalalay, walang nangungumusta, pero okay lang. Eto, pag uwi ko, naglinis ako, naglaba ako, pagdating nila, ayun, diretso na sila nagsitulog kasi galing sila school kanina, inatid nila ako sa ospital. Mag-isa ako nag-ikot-ikot doon, nagpunta-punta sa mga doktor-doktor. So, nagtaxi akong pauwi, mag-isa ako. Yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo. <laughs> Yun, masakit talaga. Sakit talaga yung braso ko. Ayan. Talagang ano, malaki na rin naman yung binaba ng ano ko, lumiit na rin yung braso ko kasi lumawlaw na siya. Ayan. Ayan. Lumawlaw na siya. So, sa camera na lang to. Kaya ano, pero sa personal, hindi na. Ito lang yung ano ko, masasakit itong pula-pula. Ayan. So, kaya pa. Thank you, Lord.